One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na to. My gosh! Diyos ko, alam ko maraming nawindang sa resulta ng Miss Universe. At kahit ako naman talaga naman, oh my gosh, talagang nagtaas talaga ang kilay ko ng bonggang-bongga. Dahil sobrang grabe ha. <laughs> Sus ko, nakakakaba. Una sa lahat, syempre, kung tatanungin ninyo ako kung gusto ko yung cut na nangyari dito sa Miss Universe, yes, I love it. I love it kasi parang doon sa top thirty, balance siya, di ba? Mayroong, ano, tawag dito, may mahina, may malakas. And then, syempre, bukod doon, ang pinaka nagustuhan ko dito, yung, yung excitement mo na actually, mabilis yung pacing ng pasarela nila doon sa ano eh, sa swimsuit round eh, yung segment nila sa swimsuit round, yung top thirty parang wow, tuloy-tuloy eh, di ba? Talagang pak, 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 grabe. Saka hindi masyadong takaw eksena kasi nga mabilis yung pacing. Dito makikita mo kung sino talaga ang bongga. Pero aminin ninyo, performance ni Chelsea Manalo, level up, di ba? At yung ang gusto ninyo at binigay yun ni Chelsea Manalo ng bonggang-bongga, yung sinasabi niyong tampi sa walk. Talaga naman, my gosh, tumbling talaga ako sa kanyang tampi sa walk dyan. <laughs> Kasi ang galing talaga dun ni Chelsea. Sobrang napapalakpak ako ng ganon. Gusto ko yung styling, gusto ko yung real Chelsea, Chelsea talaga na ina-expect natin na level up. So, yon, ibinigay yun ni Chelsea Manalo. And then, yung mga kandidata, Diyos ko, nawindang ako. Talagang, ay nako, eksena kong eksena. Pero eto, nagulat ako, si Chelsea Manalo hindi napasama sa top twelve. At napasama si Thailand, napasama si Mexico, napasama si Venezuela, at syempre si Nigeria nandyan din, <laughs> o, diba? Diyos ko, ito talaga yung segment na kinabahan ako. Ewan ko kayo, pero kinabahan ako dito ng bonggang-bongga. Yung alam mo yung, yung una, relax pa ako eh. Parang sabi ko, okay lang yan, okay lang yan. May anim pa. Diyos ko, yung paunti na ng paunti, naloka ako.
<laughs> Doon pa lang sa top thirty, masaya na ako kasi tinawag siya ng maaga. Tinawag siya doon sa sa segment na top, ano, second, second cut, di ba? So sabi ko, ay okay, ang saya, tinawag na si Philippines. And then, nakahinga ka na ng maluwang. Pero yung mga na El Tocuyo na naloka ka ng bonggang-bongga, eh wala <laughs> naman akong magagawa sa kanila. So El Tocuyo sila, basta si Philippines pumasok. Yun yung concern ko. Tapos doon sa top twelve, kinabahan ako doon. Kasi sabi ko, siya, ang hirap pala nung segment na to kahit nag-perform na. Doon ko nahuli na, ah okay, baka meron na talaga silang choices. Kasi yung ibang pageant, kapag nagpapapageant ng ganyan, from the beginning pa lang, doon pa lang sa prelim, doon na nila kukunin lahat para sa coronation night. Doon nila kukunin yung, halimbawa, top thirty. Diyan na rin nila kukunin yung top twelve. Sa thirty na yung napili nila, sino yung pwede talagang mag-penetrate sa twelve, yung mga possible na nakita nila yung performance. So, ayun, ilalagay na nila yun doon. And then, sa twelve na yon, sino ba ang dapat na ilagay sa five? According doon sa Q and A na naobserbahan nila sa closed door interview. So, ilalagay nila yun doon. So, ngayon, kung ikaw, hindi ka nag-perform ng prelim, eh, good luck sa'yo. <laughs> Kahit nag-perform ka, wala na yan. Bali, wala na. Kasi meron na silang nakaset. Kung, i- kung iisipin mo ha, nag-perform ba si Canada? Nag-perform ba si Nigeria sa finals night? Si Nigeria, parang feeling ko, puro mukha ang nakita ko sa kanya. <laughs> So, yon. Talagang mawawala ka sa eksena. Sino ba yung mga nag-perform tapos wala sila sa top twelve? Ayun, doon palang huli na. Kaya ang ending, nagmumukha siyang cooking show. So, sa mata natin, cooking show siya. Pero ang totoo, meron na silang nakuha dyan. Tapos pagdating doon sa lima, ayun na lang yung pagaganahin nila para sa Q and A, para mapili nila kung sino yung the best na pwedeng manalo ng Miss Universe. So, yun, ganun. Kaya, nga nga. <laughs> So, kahit anong gawin natin tumbling dyan, talagang wala, di ba? So, yon. So, nalungkot ako. So, ang learning lang dito, dapat prelim pa lang, dapat wala yung no, no to pick, no to pick, wala yun dapat. Dapat ang kandidata, once na dumating siya sa, sa international pageant, dapat arangkada na, pasabog na agad. Sabi nga ni Michelle Dee, dapat ready ka agad dyan yung ano mo, strategy game mo. So, dapat prepared ka sa lahat ng magiging eksena mo, paandar mo, lalo na kung gusto mo manalo. Una, kung gusto talaga natin manalo ng Miss Universe, dapat magpadala tayo ng maganda, magpadala tayo ng talagang matangkad, kasi iba ang quality na kapag matangkad ang kandidata. Plus, nandoon na caliber siya. Mm-hmm. Yung tipong Hindi magbabago yung kalibre niya kapag, ay kasi prelim, ito lang yung ibibigay ko. Ay, ito ibibigay ko sa finals. Eh, paano kung hindi ka na umabot ng <laughs> finals, di ba? So, yun. So, dapat doon pa lang, sa simula pa lang, arangkada ka na. Paandar ka na. Eksena ka na. All the time. <laughs> Para ikaw yung masabi nila, ikaw yung gusto ko maging Miss Universe. Eh kasi syempre sa obserbasyon nila araw-araw, syempre di ba, tinitignan din dyan yung galawan mo, kung ikaw ba talaga ay kadapat-dapat, kung paano ka manamit, kung paano ka humarap sa lahat ng tao. So dapat ganon. Para, alam mo yon, dumating pa lang si kandidata, mabigat na siya at gusto ko na siya maging Miss Universe. Katulad ni Thailand, na safe siya sa top five. Bakit? Kasi yung game niya, safe talaga. Ando doon na may paandar siya, mabigat yung datingan niya, very queenly yung dating niya. So, yun. Ganon, di ba? Yun yung naaloka ako. Kaya naloka ako dito pa lang sa ano, lokang-loka na ako. Kasi parang sabi ko, hala, <laughs> hindi na siya umabot sa top twelve. Kung kailan naman nag-perform na siya. Pero kung nag-perform ka na doon pa lang sa prelim, eh, syempre, ang mga hurado, ay ilalagay ka namin dito kasi performer ka. Mm, di ba? Ganyan yung nangyari kay Michelle Dee. Ang kay Michelle Dee, ang gown, green. Tapos biglang, eh may bonggang gown pala siya sa ano. Eh paano, eh kung sa top five nila, ito na yung nalagay nila. Tapos, etong mga queens na to, ah, okay, ito hindi masyadong kabog yung gown niya. So hanggang dito lang to. Oh. So, ano na mangyayari sa'yo? Eh, di nga nga ka. O, di ba? So, kahit nag-perform, so huli na natin yan dalawang beses na. So, kailangan pa ba tatlo? <laughs> Di ba? So, yun. But, congratulations, Philippines. Ang importante dito, una, paalala ko lang sa inyo ha, yung sumpa na sinasabi natin na kapag ang Philippines lalaban sa Mexico, hindi siya nananalo or hindi siya papasok sa semifinals. Mali yun. Hindi totoo yung may sumpa-sumpa. Ang totoo, mahina lang talaga yung pambato natin. Kaya hindi nakarating yun sa semifinals. So ngayon, Chelsea Manalo, nagustuhan kagad nila yung karakteristik niyan, attitude niyan, kabuuan niyan. So maganda yung performance na pinakita niya during preliminary competition, national costume, medyo sablay nga lang dito sa, sa swimsuit, pero bumawi naman sa long gown. So overall, nahatak yung score niya. O, di ba? Maganda pa yung personality. So, pasok siya sa banga. So, basta nagtrabaho ang queen at talagang tinodo talaga at plus merong karakteristik na maayos, Makakarating talaga yun sa semifinal. So, congratulations sa atin kasi yung sumpang sinasabi ninyo ay hindi naman pala siya totoo, <laughs> di ba? So, yon. So, doon naman sa kabilang banda, hindi siya umabot sa top twelve. Okay lang yun din. Wala namang problema kasi marami naman ang hindi umabot sa top twelve, di ba? Kung iisipin mo sila India nga, yung mga magaganda pa at palaban din, wala din naman. Hindi rin naman nakarating doon, di ba? So marami, hindi lang naman tayo. Pero ito ang pinakabongga. Nasorpresa talaga ako nang ipasok pa rin talaga nila si Dominican Republic dito sa top thirty. Windang na windang ako, o, di ba? So yung paandar ni Dominican Republic nag-work. <laughs> Pero hindi na siya nag-work. Hindi ko nga alam, nalaglag nga siya ng bonggang-bongga dun sa ano, sa top twelve din. So, yung beauty niya, Los Valdez. <laughs> So, di ba? Pero ito ang pinaka nakakaloka. Si Oppo, ang Thailand, talagang umarangkada talaga sa dose. Ang saya niya doon. <laughs> Ang saya-saya niya doon. Pero nasurpresa din ako kay Nigeria, ha. Para sa akin, siya yung dark horse dito. At saka si Canada. <laughs> So, hindi ko sila naiintindihan. Pero yung ganda ni Nigeria, parang feeling ko, dapat kay Chelsea Manalo position yun. Pinalitan lang ni Nigeria. So, syempre, habang tumatakbo yung pageant, ang laman ng utak ko, eh kasi may deal akong narinig sa inyo eh, na pag nanalo yung kandidata ninyo ng title, ang Miss Universe ang gagawin sa inyo. Mm, di ba? Kaya paano mo masasabi na hindi ka mag-iisip ng ganun, eh may mga narinig kang ganun. <laughs> So, nakalat yun sa social media, di ba? Disclaimer lang ha, hindi sa akin galing yun. Eh, yun naman talaga yung nabasa natin. And then, pangalawa, <clears throat> ano, syempre, si Thailand, Honor I C Kunan. Tapos si Mexico na ito, Diyos ko, labubu <laughs> ang datingan sa akin. Naloka ako kasi talaga namang pasok talaga siya sa top twelve. Oh. So, medyo naloka ako kasi may mga girls na deserve, pero sa totoo lang yung top twelve nila, medyo windang ako. Nawindang ako sa resulta. Kasi siguro wala si Philippines, and na-expect ko kaya ni Philippines. Kasi kaya eh, kung tutuusin eh. Parang na Michelle Dee tayo dito eh, na parang, ha, hindi nyo na naman nilagay dyan, bakit? Ganon. So, nawindang ako ng bonggang-bongga. And then, ayun, ang pinaka nakakaloka. Naisip ko din si Venezuela, si Osmel, si ano, si Thailand, si Kunan, si ano, tawag dito, si Mexico naman, si Raul. Pasok sila lahat sa top five.
<laughs> Di ba? Diyos ko, eh paano mong hindi iisipin yung plus dagdagan mo pa na, ay, may offer na ganito si Nigeria. Parang ano ba, Miss Universe? Nakakaloka naman kayo. Sa totoo lang yun na yung pumasok sa utak ko. Plus, nalaglag pa si Peru <laughs> sa top five. Parang, ha? Kasi yung nalaglag si Chelsea, sabi ko, sige, doon tayo kay ano, kay Peru, Peru, Peru. Pero na pero din siya. <laughs> Kaya sabi ko, ay, nayoko na. Sabi ko, kakaloka tong Miss Universe. Naglaban na ako. Pero nakabukas yung T V kasi naka-live ako sa Facebook. Salamat, maraming salamat sa mga nanood doon sa Facebook ko. So yun, kasi nag-live ako. So ang dami naman nanood. Maraming salamat. So narinig nila din yung mga sigaw-sigaw ko. Ganon, sa S B Crown. Sana makabisita kayo doon. And then, ayun na, nawindang ako. Nawindang ako ng bonggang-bongga. Sabi ko, ay, sabi ko, gaguhan na to. <laughs> So, yun. Pero in fairness, naisip ko rin sa kabilang banda kasi syempre bitter na ako eh, wala si Philippines. Ang mga tumakbo sa utak ko, noong mga time na yon, sabi ko talagang hindi talaga kami mananalo ng Miss Universe hanggat hindi na nanalo si Thailand. Ayan kasi yung naalala ko na sinabi sa akin ni Rona na sabi niya sa akin, hanggat si Khun Ann ang may-ari ng Miss Universe, mahihirapan tayo makuha ang Miss Universe. And then naisip ko, oo nga naman no. Kasi syempre gusto niya manalo ang Thailand. And then number two, syempre parang priority talaga nila si Thailand more than kay Philippines. Kasi parang kung pupunta ka doon sa part na yon, syempre kung ikaw si Khun Ann, gusto mo ba manalo si Philippines mo again kaysa kay Thailand? Syempre si Thailand sana. Ando doon siya na hoping. But sa kabilang banda, parang yung pumasok pa sa top five, tas ang ganda pa ng mga sagutan ni Thailand, kahit na isipin mo pa na, ay, scripted naman. Pero ando doon sa part na panalo eh. Ang ganda ng sagot eh, di ba? So parang ang ending, parang ano ba? Thailand ba to? <laughs> Ganon. So yon. Tapos marami ka pa naririnig, kaysa ganyan, magiging negatibo yung pananaw mo sa kanila. But at the end of the story, ah, sobrang happy ako kasi tinawag nila si Venezuela ng fourth runner-up. <laughs> Tapos, nanghinayang ako sa kanya kasi syempre, di ba? Parang ano ba? <laughs> Nakakaloka kayo. Parang ganon. Hindi siya marunong sa Q and A na struggle-struggle siya doon. But, performance, check siya, pero nag-struggle talaga siya sa Q and A. Tapos yung tinawag si ano ng third runner-up, ay, surprising yun sa akin. Kaya siguro yung feeling ko, ang saya pa din. Kasi siguro nandoon ako na parang hindi ko siguro, maloloka siguro ako kung nanalo dito si Thailand.
<laughs> Ganon. Kasi parang feeling ko, deserve ni Chelsea pumasok ng top twelve sa performance na pinakita niya. Pero bakit ganun? Ganun yung naging dating. So, yung tinawag siyang third runner-up, ah, okay lang yan. Aha, <laughs> so, yun. Okay na yan. Tapos, ang iniisip ko kasi baka mag-first runner-up na naman sila, di back-to-back first runner-up or title. Parang, ha? <laughs> Ganun eh, di ba? So, pero yung nandoon na siya sa part na, ano, na tinawag na siya, medyo, sabi ko, ay, grabe. Nag-iba. Si Mexico, second runner-up talaga. Eh, Diyos ko, ano yun eh, ano, labubu yung dating. <laughs> So, yun. So, naloka talaga ako sa kanila. Yung one, two, three na yan. Kasi nga, di ba, parang ano ba, taon-taon nasa top five ba tong mga to? <laughs> So, yan. Ganon. Ganon yung nasa isip ko. Parang every year, runners-up kayo. Every year, top five kayo. Ganon. Last year, top five ka. Ngayon, top five uli. Sa susunod na taon, top five uli. <laughs> Ganon, di ba? So, pero sige lang. <laughs> Nakakawindang. Pero ito ang pinaka nakakawindang. Yung nag-last two standing si Nigeria at saka si Denmark. Sabi ko, mukha niya atang kinagat niya yung offer ah. Pero, syempre, hindi naman, di ba? So, ano, Denmark ang nanalo. Pero alam niyo sa totoo lang, kung i-base natin talaga sa Q and A, ano, Nigeria ang panalo over Denmark. Mm-hmm. Pero kasi, at the end of this story, ano lang, ang gusto nila talaga maganda, Diyosa. Magandang, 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 magandang beauty queen. Ganon. Kailangan Diyosa ka. Kailangan talaga masasabi sa'yo na Miss Universe ka. So, nagkaroon ba ng dayaan? Feeling ko wala. Nandoon lang talaga sa sistema na nag-perform din ang mga bansang pumasok doon sa top twelve, sa top five noong prelim, and then nakitaan nila ng potential na pwedeng makatungtong ng top five. Yung nilagay nila sa top five, nagkasubukan sa, sa Q and A, ang ending nilamon sila lahat ni Denmark. Kaya ganun ako kasaya kasi na-convince ako na parang, ah okay, wala naman palang gaguhan na naganap dito. Kumbaga, nandoon pa rin sa part na kung talagang magaling ka, magaling ka. Plus, nabigyan ng special award yung mga dapat mabigyan. Okay ako doon, happy ako. And then, ayun, so masaya ako sa naging resulta. So, syempre, mamaya, abangan ninyo ang pag-uusapan naman natin yung regarding dito sa Continental Queens na ano ang papel ng mga runners-up, <laughs> di ba? So, yon. So, mamaya yan. Pero dito sa kabuuan ng istorya ng Miss Universe ngayong taon na to, I'm very happy. Very happy to the, uh, alam mo yon, yung cut nila, mabigat, tapos maganda yung bigatin talaga yung datingan. Tapos siguro iwasan natin na maging bitter. Kaya tayo nagiging ganyan yung reaction siguro natin dahil hindi nakapasok si Philippines sa top twelve na nakita naman natin nag-perform. Tapos, Ang tingin natin, lutong Macau, ganito, cooking show. No, it's not cooking show. It's about, kasi magiging unfair na tayo doon sa ibang, ka- paano kung si Philippines nakarating sa top five, hindi na siya cooking show? Di ba? So, at the end of the story, kailangan ang Miss Universe Philippines ay maghanda ng bonggang-bongga para sa susunod niyang kandidata sa Miss Universe. And then, yes, tama sila ngayong taon na to na maganda ang pinadala nila si Chelsea Manalo dahil nakita naman natin nag-perform ng bonggang-bongga. Pero, <clears throat> sana sa susunod, matuto din silang i-train ng maigi yung kandidata. Tanggalin nila yung no to pick, no to pick na yan. So, dapat ipasok na nila yung kandidata ng very strong, finish strong, ganon. Start strong, finish strong, ganon. Hindi yung parang, oh, magkalma-kalma ka lang dyan kasi para may... Kasi minsan hindi mo na naipapakita yung galing mo dahil sa tapos na pala magpakitaan ng galing. <laughs> Di ba? So, napag-iwanan ka na. <laughs> So, yon. Ayun lang yung akin. Sana matuto tayo dun sa game na yon. So, walang dayaan na naganap. Ang akin lang sana ay matuto tayo doon sa laro talaga. And then tayo naman ay matuto tayong tumanggap at i-accept and then i-enjoy. Kasi alam nyo, sa totoo lang, pagkatapos ng Miss Universe, masaya ako. Masaya ako para kay Denmark kasi talagang sabi ko, ang ganda naman ng bruhang to. Buti na lang si Denmark ang nanalo. <laughs> Ganon. Happy ako. Kaya ganito ka kasaya yung puso ko. So, yon. So, sana kayo din. Sana na-enjoy ninyo yung pageant, na-enjoy ninyo yung Miss Universe. Huwag niyong paghanapan ng Miss Universe katulad ng Miss Grand kasi hindi naman siya katulad ng Miss Grand, hindi siya katulad ng Miss International. Miss Universe is Miss Universe. Miss Grand is Miss Grand. Miss International is Miss International. Miss Earth is Miss Earth. Miss Supranational is Miss Supranational. Iba-iba silang pageant. And then, ang dapat gawin ng kandidata natin, maghanda ng todo-todo para sa laban sa mga international pageant na to. So mabuhay tayong lahat, Pilipino, at mabuhay ang international pageant. So yan. So ang saya lang. <laughs> So ganon. Anyway, so kayo guys, ano guys ang take ninyo o ano ang comment ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo. So yun guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa Mama Sam Vlog, at sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Laban lang Pilipinas. So, ganyan talaga ang buhay, di ba? So, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.